Hindi ko yung pa iba Ace, oh. Ito ron, pakabos na.
Ako?
Sige!
Ano? Every Jesus swim.
Ah. Hmm?
Kaya pa akong galit ko.
Ayun.
Uy! Wala ganong tulog.
Ikaw, haba-haba tulog mo, simula alas dos hanggang alas siyete, di ba? Eh, ah,
Okay, narinig yata, nag-iilik eh. Saan? Tangina ng kada may dadaan na bus. Yumuyugyug yung van na puta gumagano, no? Hmm, sabi ko, putang ina mga bus yun, no? Tanga, tulog na tulog ka, doon pa nga sila Ace eh.
alam, alam ko kuya, ikaw kuya pag mo.
Ah, putang ina, alam ko kaya mo na.
Oh.
Nabubo kayo eh, chinelas si Aaron, ilalagay pa sa akin, natutulog ako, naramdaman ko.
<laughs>
Kasi normal ang puta, susot ko na.
Oh, Ron, narinig, narinig mo na.
Oo.
Pinagtatago rin.
Oo.
Kita mo na.
Oo.
Lagi, nilabas mo pa.
Putang ina!
Nasa bubong.
Nagigil! Nagigil! Malapit ka na! Naglalakad ka pa lang, puta, P H na! Gumaling ka agad ang puta!
Tulog ako nun ah.
Baliw ang puta!
Wala yun ko kay Bumpo, galing preso ako eh.
Oh.
Galit.